Ko na kanina, hindi.
Ay, kaibigan mo lang or hindi mo kakilala?
Hindi. Hindi.
Jowa mo?
Jowa.
Hmm.
Ay, ako hindi talaga ako nagpatira sa mga jowa ko. Yak, kadiri. Gusto ko talaga, yung magiging asawa ko, yun yung ipapapremyo ko sa pagiging asawa ko.
Yahay ko sa Joy. Awa Joy, i-chat pa na nako sa imo, di wa ko nahubog karon.
Kaya yan, swerte na yan sa akin kasi yung pagka-virgin ko nabigay ko sa kanya. Dapat nga yung pag yung bago kami magkasal, tsaka ko ibibigay sa kanya.
Tinuod, sabi na ko nagara-gara katong giingon nimo sa ako, Joy.
Pero nabigay ko na sa kanya nung nag, ano, nagsaka siya sa akin eh.
Oh, katong gi-issue na sila.
Mm-mm.
Oh, ay na ko gara-gara to, Joy.
Pero ako hindi pa rin, hindi pa kami ano, hindi ko talaga ibibigay sa kanya.
Yawa Joy, wala ka gituganan na to. Ako ra diay katong nakaw sa Manila.
Mm.
Bahala siya dyan.
Wa jud siya sugan nitugan sa inyo tino.
Ano na siya nga, magsaka daw siya pero wa pa siya kahilabot.
Ah, mm.
Ay, yung gitugan kay musaka niya siya pero nahilabtan niya katong na-issue na sila.
Kay na gina
Ay, dong, nahilabtan ako nimo, dong.
Mm.
Mm, katong na-issue.
Nahilabtan ako nimo, wala pa.
Katong na-issue mo, humana na issue sa imong tito.
Oh, ay na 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 kwenta.
Uy, dong, nahilabtan ako nimo, wala pa.
Kapila na, ana day.
Nahilabtan katong kuan magpresentar na ay human ang presentar ata.
Oh, di ba? Ayun pa, yung twenty-five. Ay, te, na alam ko yun.
Mm.
<laughs>
Yung alam ko yun nung, nung time na yun, twenty, December twenty-five. Di ba?
Mm.
Kaya twenty-eight ang saka.
Mm-mm.
Mm, twenty, twenty.
twenty-five. Tsaka pala niya ako nahilabtan.
Muli, man ako kay February twelve.
Hindi pa nga niya yun
Eh,
Dili twenty-eight ang presentar.
natapos eh.
di ba? Mm.
Oo.
Di ba, Joy,
Tapos
Dili,
akong gi
twenty-eight sa oh, sabot-sabot ang presentar.
sabot-sabot pa man to.
Di ba, Joy, akong giingon sa imo February twelve pa unta ko muli.
Ang saka. Mm.
Gibalhin ako twenty-six akong ticket kay para na makapaswilan saka.
Mm.
Mm.
Kay sa zap kayo nga pasaba naman tang Sibyo.
Mm.
Ipauban naman ta.
Mura gani ano, swerte sa mo ang twenty-eight kay twenty-eight may nag-uyab sa October twenty twenty-two. Tapos nag murag nagbulag po ta no twenty twenty-eight.
Oo, twenty-eight.
October twenty-eight, di pa day mauyab
Tapos nag
Tapos nagbalik na sad may October twenty-eight.
atong katong nalagta October thirteen. Di ba
twenty
Tapos nag
mauyab?
twenty-two no.
twenty twenty-two.
nagsaka na sad siya, twenty-eight na naman.
Di pa mauyab.
Oh my God, ang sweet.
Mo.
Yung lata.
Feeling ko yung twenty-eight, swerte sa atin.
Tapos nag presentar tapos nagbalik.
Ayun pa oh. Drinks.
Ala yawa na. Ay, na nagitudlo. Kay kay ma nawa na mo.
twenty-eight, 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 twenty-eight.
Doon twenty-eight na na ito ang ano.
Mm-mm.